Kung X R M yung pinili mo, nako, hindi ka nagkakamali. Wow, wow, wow. Solid yung view dito. Ayun, oh.
Napansin ko nung nakaraan na meron ng parang leak ng oil dito pero hindi pa naman ganun karami talaga. Meron akong nakitang konting leak. Ganun din dito sa kabila. Bang parang yung buhangin niya, mahalata mong merong kulay itim na parang oil na galing dito sa shock. Kaya pinunasan ko na muna.
So sana gumagana yung ating mic kasi nung nakaraang pag-vlog ko, nasira yung isa kong mic. At nung mga nakaraang araw lang dumating itong ating in-order na mic para sa ating camera. Sana gumagana para naman di naman masyadong sayang yung ating pag-vlog ngayon. Medyo natagalan din kasi gawa ng medyo busy rin. Ngayon ay araw ng linggo at may mga iba na nagsiset ng kanilang mga rides kapag ganitong mga araw, di ba? Kasi unang-una na walang pasok, walang mga trabaho, at yung mga bakanteng araw nila ay ganitong mga linggo. Kaya sa lahat ng magra-rides ngayon, saan man kayo mapunta, ride safe always. Muli na naman natin magagamit ang ating X R M sa medyo malayong biyahe. Kasi halos dalawang linggo rin na yung mga pinupuntahan ko lang gamit itong ating motor ay doon lang mismo sa city, halos tig ilang minuto lang. Medyo namimiss ko na rin magbiyahe ng medyo malayo. Nung bago pa lang akong gumagamit ng X R M one two five, kapag ka napapadaan ako sa mga kurbada, nakakatakot yung kurbada kasi akala ko parang dudulas yung gulong. Kasi medyo maliit, di ba? Hindi naman siya ganun kalaki talaga. Iniisip ko na baka dumulas yung gulong kasi maliit. Pero nung nasubukan ko, parang ang gaan naman pala niyang gamitin sa mga kurbada, no? Grabe yung rider, oh. Parang may mga <laughs> parang may tumutunog na hindi mo malaman kung saan galing. Baka meron siyang maluwag na tornilyo, kaya medyo malakas yung kalansing.
Ayan o. Pagka napapadaan siya sa lubak, rinig na rinig yung kalansing. <laughs> Nako. Noon guys, dito sa amin, noong halos hindi pa uso yung mga scooter, karamihan sa motor na makikita mo dito ay X R M yung ginagamit nila. Wow, wow, wow. Yung mga one ten C C pa dati. Yung mga unang design ng mga X R M na hindi pa F I, yung mga naka-carb. At nung dumating na rin yung mga, yung mga C T one two five, yun naman ulit yung maraming ginagamit dito ng mga motorista. Kasi nga, napakatipid nun sa gasolina. Pero kahit na dumami na rin yung mga gumagamit ng mga C T one two five at kahit na ngayon marami na rin yung gumagamit ng mga scooter, marami pa rin yung bumibili ng X R M. Maganda pa rin talaga yung X R M. Yung performance niya, yung tipid niya sa gasolina, hindi pa rin nawawala eh. At yung tibay ng makina sigurado. Kasi makikita mo naman yung mga dating X R M, di ba? Yung mga dating mga model ng mga X R M hanggang ngayon buhay na buhay pa rin eh. Ginagamit pa rin nila. Kasi yung makina ay ayos na ayos pa naman. Halos wala pang mga problema. Kaya kung X R M yung pinili mo, nako, hindi ka nagkakamali. <laughs> Hindi tayo nagkakamali na yung pinili nating motor ay itong X R M. Kasi alam naman natin na pagdating sa kanyang quality at pagdating sa kanilang mga performance ay solid talaga. Dito kalimitan dati nagta-top speed kasi medyo malawak yung daanan dito. Tapos bibihira yung mga dumadaan na mga sasakyan. Kapag ka matagal ka lang hindi mo nasusubukan magpatakbo ng mabilis, tapos susubukan mo ulit sa matagal na panahon, medyo nakakakaba, no? <laughs> Oy, daming lubak dun ah.
Nako. Dati hindi ko naman nararamdaman yung ganito. Yung parang, yung katulad ng sinabi ng isa nating subscriber na kapag ka mabilis daw yung kanyang takbo, parang gumegewang yung kanyang manobela. Baka siguro gumaan ako. Or malakas lang yung hangin ngayon. Parang yun yung pakiramdam ko eh. Parang nagewang yung harapang gulong ko. Nakaka-relax talaga kapag ka nagra-rides ka tapos ganito yung mga view na makikita mo, di ba guys? Yung mga nature view. Yeah. <laughs> Nasubukan nyo na ba guys na mag-drive ng wave? Kasi may nag-comment sa atin nung nakaraan na kung magagawan ko doon ng comparison. Nakasubok na rin ako dati na mag-drive ng wave. At hindi ko alam kung parehas yung bilis nila at ng X R M kasi nung nasubukan ko dati yun, parang ang ganda ni drive ng wave eh. Tapos ang bilis din niya. At yung ibang mga wave din ay kahit na yung mga matatagal ng wave, hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Matitibay rin yung makina ng wave eh. Honda rin kasi. Pero yung pakiramdam ko nung nakasubok akong mag-drive ng wave, parang smash din yung kanyang manibela, no? Tapos yung upuan naman nun ay malambot din. Parang ano nga siya, parang sa smash din. Hindi naman nagkakalayo yung kanilang mga forma. Pero nagagamit ako nun dati, matagal na, yung mga dating wave pa. Nakakaantok mag-drive sa mga ganitong lugar eh, no? Ang sarap sa mata ng mga puno. Tapos ang lamig ng hangin. Parang sa may Quezon lang oh. Yung mga pinaparkingan ng mga bus, yung mga trucks. Solid yung view dito. Yun oh. So yun guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. Hanggang sa susunod muli. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating vlog, sa ating rides ngayon. Ride safe always guys. At this is NELRIDEMOTO. Thank you.